Sige. Sir, gaano po natin kahalaga i-commemorate po yung birthday ni Jose Rizal?
Ang pinakamagandang halaga ng commemoration ng kanyang birthday, yung hindi natin pakinggan yung mga ginawa niya. Alam na natin yun eh, di ba? Ano ang pangako natin sa kanya na gagawin natin para makagaya sa kanya?
Sir, sige.
Di ba? Para makagaya sa kanya, yung munting bahagi na kaya natin. Yun ang importante, di ba? Kasi kung gumaya tayo sa kanya, lahat ng Pilipino gumaya-gaya sa kanya, uunlad ang bayan natin, sigurado. Ay wala eh. Hindi gumagaya sa kanya. <laughs> Sinasabi lang kung anong ginawa niya, mahusay. Pero hindi natin ginagaya. No.
So, meaning to say, yung mga traits po niya, yung kailangan po natin gayahin to commemorate.
Natural, yung makatotoo, masipag, matyaga, magalang. Yun, yung mga qualities na yun na importante, no?
Sir, comparing last year po, ano po yung masasabi niyong difference ng birthday po ngayon ni Rizal?
Wala parating ganun lang ng ganun, mga speech-speech. Eh, hindi, walang halaga yun eh. Nalalaman ng mga tao na kung anong ginawa ng Dr. Rizal. Pero hindi nila pinapangako kay Dr. Rizal na ako magbabago rin para magbago din ang ating bayan, gaya ng ginawa mo. Di ba?
Sir, specifically doon sa sinasabi niyo, ano po yung gusto niyong ipasok or inte sa mga, lalo na yung mga na speakers or sa mga nakikinig po kanina?
Ayun nga. Gumaya sa mga ginawa niya. Pinakita niya sa tao, makatotoo siya. Bakit siya nabaril? Dahil nagsabi lang siya ng totoo. Hindi na ba? Hindi ba tama yun? Nabaril siya. Pero tama rin dahil sa, miski barilin niya ako, sabi siguro, miski barilin niya ako, basta sinabi ko totoo, masaya ako, di ba? Yun.
Kung buhay pa po si Jose Rizal, yung inyong pong lolo, ano po gusto niyong sabihin po sa kanya? If ever.
Ayun nga, siguro, ang gusto niya sabihin, magkakamot ng ulo yun. Bakit nagkaganito? Ha? Yung binigay kong example, hindi sinunod. Ha? Oh, nagpakamatay na ako. Para sundin lamang. Wala pa rin nangyari. Di ba?
Sir, being the grandson ni Jose Rizal, ano po feeling bilang
Ay, gaya ng feeling ninyo. Kung sino ang feeling mo, feeling niya, ganun pareho din. Ano? Pero yun nga lang. Nalalaman ko importansya, yung makahulugan na bagay na kung nakikita natin magawa yung ginawa niya mabuti, gayahin natin.
Sir, napansin naman natin ngayon marami pong mga kabataan na dumalo o nakipag-participate.
Oh.
Yung mga message natin na.
Ayun nga lang eh, makikinig lamang pero wala silang ginagawang aksyon. Kulang sa aksyon, di ba? Makinig ka, nalaman mo mahusay yon, gayahin mo. Hindi. Basta nakinig ka lamang, lumusot dito, tuloy doon, no?
So ano po yung kailangan natin?
Magbago. Ha?
Yun.
Saan pong aspect tayo kailangan Saan pong aspeto tayo kailangan magbago, sir?
Ha? Ayun nga. Baguhin natin ang ugali natin. Maging makatotoo. Kasi karamihan ngayon ng tao eh, nagsisinungaling na, haharapin ka, sasabihin, eh, totoo yung sinasabi ko, samantalang naluloko lamang, nagsisinungaling. Hindi dapat ganun. Alam nilang masama yun, pero ganun ginawa.
Lastly na lang po, message natin sa mga kabataan. For those who are listening.
Oo. Para makinabang kayo sa natututunan niyo, gayahin ninyo yung mahusay na asal na ginawa ni Dr. Rizal.
Thank you, sir. Sunod na po tayo.